Oo, tingnan mo, dinidikit. Dapat din ang mukha ni Diwata.
Mayroon minsan talaga, ano, um, sobrang ang tao po ngayon daming absent, pero ang condiments natin lahat yan meron. Ang magkakaroon talaga ng problema minsan ang bayan na walang laman.
Ma, tingin ka dito, ma, isa lang.
Okay lang yun.
Ma, isa lang, ma.
Wala ako sa tao.
Ma, tamisan mo, ma. Yan, ang tamis, parang sweet corn.
Wala na po tayong daanan, te. Wait lang, alis muna ako.
Ayan, oh, thank you.
Nandito na po tayo nakaharang.
Ma'am, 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 di ba meron kayong ano, meron kayong bagong bagong menu, menu ba tawag doon?
Oo, may mga may bago kaming ano.
<laughs> Yung sa overload, ano ano yung sangkap nun?
Meron kami, kaso sa gitna na namin nil- nilalagay para mas maganda yung design.
Mm.
<laughs> Aesthetic. Meron kaming nips na kasama doon. May sprinkles, Oreo, chocolate crisp, tsaka choco stick. Or minsan, stick o. Nakadepende kung ano yung available for the day.
So sa price naman.
Sa price, yung sixteen ounce natin para sa super load is ganito siya kalaki. sixty-five. Then this one, fifty-five. Ay, may kasama nga pala siyang pearl sa ilalim.
Mm.
Ayan, sarap.
So anong flavor naman? Ay, oo, anong flavor?
Everyday, iba-iba yung flavor.
Ah, iba-iba pala no.
Yes.
Strawberry, O B, tsaka chocolate.
Anong available na flavor? Chocolate?
Today, ang available is ube.
O B, O B ngayon.
Ah, ube.
Oo.
Yun.
So si siya unang ano tumikim ng ano nila.
Ito, kailangan nyo. Order tayo. Yung may ano.
So maraming maraming salamat. Ay, una pala, saan pala matatagpuan?
Sa Diwata Pares Overload.
Yung scramble.
Dito lang, sa may entrance nila.
Hingi ako, te. Te, hingi ako. Narinig ko sa matanda.
Thank you, thank you.
Sorry.
Titinda kayo ng yelo? <laughs> Sumagot. <laughs>
Diba?
Malakas ang tama ko eh.
Pwede, pwede, pwede magtinda ng yelo. <laughs>
Ito po is fifty-five po.
fifty-five po. Overload.
Overload nyo.
Ay, ito pala muna.
<laughs>
<laughs>
Ay, Gi, meron, nalito na ako.
Okay lang yan.
Hindi ko kasi ito trabaho banda eh. Ah.
Malis na si Diwata, no. Mhm. Ano po yung sa atin? Ah, okay. Yun.
So yun ang guys, nakapag-order tayo ulit kay ano, kay Diyosa uh, Ice Scramble Overload. Ayan. So kaya ako nakapag-order ulit guys kasi may panibago silang menu. Ito guys oh. Uh, flavor ano, uh, strawberry. Ayan. Tapos overload na siya guys. Sa halagang fifty-five pesos. Ito. Overload na overload talaga guys. Makikita nyo dun sa, uh, sa video kung paano siya ginawa. Kung bakit siya overload. Yan. <laughs> So sa yung una nating na-vlog guys na ano, Diyosa Ice Scramble Overload. So ngayon meron na silang Ice Scramble Overload sa halagang fifty-five pesos. Ayan. Sa, sa hindi overload guys, meron silang fifty, meron silang forty pesos. Ayan. So dito lang yan kay Diwata guys. Ano. So let's go.